Manguha tayo cherry, guys.
Ay, hindi pala nakuha. Dalok-dalok mo siya, mga guys.
Ay, ay, ato gusto ko ay, oh, sa babaw. Ay, oh, gapula-pula gid.
<laughs> Akyat na.
Ay, ari gali kadamo ko.
Gani, ara da sa lalom, nakita ko. Tamis-tamis siya, yung diyan.
Alam, may mga plum pa. Atong sa babaw, oh, nami, oh. Uy, damo-damo.
Ari, oh, sa dalom.
Ari ko lang, guys.
Ara, oh.
Uy, ari, nami ni. Ala, oh, guys, oh, pula-pula gid siya, oh.
Huwag ka lang palinlang.
<laughs> Huwag ka lang magpalinlang sa mga pula.
Ayun pa, binaktaw mo pa.
Sinasabi mo. Ay, may ara pa. Ganito lang dito, guys. Ito yung cherry na nilalagay sa cake, sa ibabaw ng cake, di ba? Sa ibabaw. Wala nang hugas-hugas, ah. Uy, matamis to, ay.
Tamis gani yung dito. Wag doon sa gilid.
Ibang puno to.
<laughs> Tamis gani, kaya nga naubos ko akin.
Alam niyo ba, guys, kahapon nanguha kami dito. Nagaganon talaga ang mukha namin, no? Kasi doon kami banda nanguha. Parang iba ang puno nito, no?
Iba. Ayun na. Kukuha ako.
<laughs>
Makikita pa ako.
Hala, oh, ang dami niya nang nakuha, oh. Yung sobrang pula ang kuhanin mo, ay. Hindi yung parang ano lang. May patingin. Ay, maasim yung ganyan, oh.
Ay, sira na to. Doon, doon, doon na yun. Ibang puno to eh.
Kaya nga, dito kami nanguha kahapon, guys. Oh, kaya nga, ang ano, ang asim. Tignan mo siya. Oh.
Andun pa, oh.
Ayun, oh, ang dami, oh. Ay, oo, ay, kakawatan ka na gid. Ito sa babaw pa, ay.
Aray ko.
Uy, dalok-dalok ka. Uy, tama na na. Wala, nagdugo ng kamay mo. <laughs> Dito kami nanguha kahapon, guys. Oh, ito, itong puno na to. Ang asim. Ayun, kabilang puno, oh. Iba yung ano na yun. Ayan na naman siya. <laughs> Ayun, ang dami, oh. Nasa labas lang kasi ito ng bahay, oy. Kaya pwede lang manguha, guys.
Uy, ang dami doon sa loob ay, oh. Ito pa, oh. Ito parang mga aratilis lang, oh.
Aray ko.
Tara na. Tignan mo siya, oh. Sa baba na lang kami nanguha. Tara na. So, ito na po yung nakuha namin, guys, oh. Cherry. Wala nang hugas-hugas to, oh. Matamis to ay, no? Ay, kahapon kasi feeling ko hindi yun ganun kahinog yung nakuha natin.
Ay, yung puno na sa unahan. Maasim talaga yung sa unahan.
<laughs> Pero yung mukha mo maasim.
Kasi kumuha ko dun.
<laughs> Maasim ang nakuha mo?
Kasi gusto ko nga ay ano sa lalamunan ko.
Ay, dapat yung mga hindi pa pula yung kinuha mo kung gusto mo kasi
Na! Pahirapan ko ba yung sarili ko?
inuubo siya, guys. Ayan na, oh. Sila na lang na kumakain ng cherry. Sa dami ba naman ng hinog, oh. Ah, ah.
Inggit na inggit ka sa uwak.
<laughs> Yung inggit na inggit ako sa uwak, no?
<laughs>
Feeling mo naman puno ko. <laughs> Yan na nga bang sinasabi eh. Pag talagang pinapabayaan mo lang yung bunga. Ang daming bunga, oh. Ang daming hinog. Kaya uwak na lang nakikinabang. Ay, ito namang aso na ito. Hindi ko naman kukuhanan yung mga cherry mo. <laughs>
Kasi hindi niya abot.
Kasi pala hindi abot.